Tumaya ulit tayo mga kadork ah, sa kulay green. Ngayon, isang daan muna. Okay, yun. Okay na ate.
Okay, tuloy-tuloy mga kaibigan.
Okay.
Ito na, next ball.
One, two.
Kasunod na bola.
Green muna.
Letter N, thirty-one.
Green, green, green.
Ball under N, thirty-one.
Yeah!
thirty-one, binili sa N, mga suki.
Green mga kadork. Buenas mga kadork, oh.
Okay, thirty-one, letter N.
Ay, sabi ko Green.
Okay, sinabi ng straight na lima.
Buenas. Okay, uh, magandang gabi mga kadork. Uh, for today's video, uh, nandito nga pala kami ngayon sa San Pablo. Uh, Paseo de San Pablo nga pala mga kadork. Uh, namamasyal kami, talagang sinusulit namin yung mga araw ng mga pagsasama ng pamilya ng asawa ko. Yung iba nanggaling pa sa Maynila, uh, iba't ibang lugar mga kadork. Kaya yun, ito, hindi namin sinasayang yung mga pagkakataon mga kadork. Kaya yun, papasilip namin sa inyo yung paseo, yung pailaw dito sa Paseo de San Pablo mga kadork. Okay mga kadork, ah, meron nga pala kaming one hundred twenty dito. Dito nga pala kami ngayon sa color game. Itataya namin yung one hundred twenty, tataya namin kung mananalo nga ba kami. Ano, saan natin itataya? Anong color? Ha? Green! Kulay green ba? Ngayon, sige, ito yung one hundred twenty mga kadork. Itataya daw namin sa gray, sa green. Ano, green ba? Green? Okay, green. Okay. Yun. Ah, uh, one hundred seventy na nga pala mga kadork. Kaya try natin sa green kung mananalo nga tayo. Pero sabi nila, pagkadating at pagdating mo na sa color game, mauna mong tatayan ay kulay red. Pero nag-request. Nag-request sila, ano, kulay green daw. Kulay green. Oh, green. Okay. Okay, ate, patamain mo kami ha, kulay green ha. one hundred, one hundred seventy yan. Ayan, oh, tiyan mo. Ako na humila. Okay, ha, okay. Yan, mga kadak. Patamain mo muna kami, patamain mo first time namin tumaya. Okay, game, game na. Okay, game na mga kadak. One, two, three.
No, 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 no.
Nanalo kami mga kadak.
Okay, sabi niya po okay, tuloy-tuloy kasunod na bola.
Okay. one hundred seventy. Panalo kami.
Okay, order mo tuloy-tuloy na mga suki.
Okay. Okay.
Okay, sesenta, unang bola.
Wala pa.
G sixty, first ball.
Yon mga kadork, unang taya namin ay one hundred seventy at tumama kagad kami sa kulay green.
Tuloy-tuloy, kasunod na bola mga kaibigan, letter G again, forty-seven.
Ano, tataya pa ba namin to? Ha? Okay, okay. Wait lang ha, wait lang. Saan? Anong kulay?
forty-seven, bola sa G, forty-seven.
Anong kulay? Green ulit. Green daw ulit. Ano? Pupul na ba natin o hindi pa?
forty-seven, letter G.
Tataya na natin lahat. Okay, wait.
Okay, next ball.
Okay, wait. Tumaya ulit tayo mga kadork ah, sa kulay green. Ngayon, isang daan muna. Okay, yun. Okay na ate.
Okay, tuloy-tuloy mga kaibigan, ito na, next ball, kasunod na bola.
Okay. One, two.
No, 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 no.
Green muna.
Letter N, thirty-one.
Green, green, green.
Ball under N, thirty-two. thirty-one, binili sa N, mga suki.
Green mga Buenas mga kadork, oh!
Okay, two one, letter A. Okay, sila po ng straight na limahan, patalo pa sa loob ng walong bola, eight hundred na po.
Green! Buenas, buenas! Okay.
Okay, four hundred naman sila mga tatlong bola, ng straight na limahan, patalo pa Okay, and then ang ating consolation prize, two hundred pesos.
Napaka-buenas naman mga kadork. Ang dami na. Pakibilang. Ang dami na, oh. Ang dami na niyan. Hindi ko na alam kung ilan na to.
Letter B, B number five, B five, letter B number five, B five, Pilado, letter B number five, B five,
two hundred, three hundred, four hundred, five hundred, five hundred. Yan mga kadork, naka five hundred forty tayo. Umaya, umaya, umaya.
G, another ball.
five hundred forty. Ha? Oo naman. <laughs> Halika. Okay lang yun. Oh, penante! Penante! <laughs> Bilag ko! one seventy, naka five hundred forty kami. Kulay green lang, color game. Nga pala na panalo na namin sa color game. Walang ibang kulay kundi kulay green lang sabi ni Nurse Jay, siya nagiling, oh. Ngayon, bibilangin na natin kung ilan yung napanalo na natin mga kadok. Okay, focus mo, focus mo. Okay. One, two, three, four, five, forty! Okay. Takas ng color game mga kadok. Thank you.